Idinagdag na sa mga nasa state of calamity ang buong probinsya ng Bulacan dahil sa pagbaha sa 16 na bayan at 3 lungsod nito.
Pati mga pupuntang Metro Manila mapapasabak sa bahang nagpalubog sa ilang bahagi ng National Road.
At sa isang bayan, pinalutang na refrigerator na ang sinasakyan ng mga pumapasok sa trabaho. Ang latest sa live na pagtutok ni Cedric Castillo. Cedric.
Yes, Mel, Atom at Emil, sa pinakahuling tala ng Bulacan PDRRMO ay umabot na sa 500 million pesos ang pinsala na dulot ng habagat na pinalakas ng dalawang bagyo na nagdaan. Hindi tricycle, hindi padyak at hindi rin bangka, kundi floating refrigerator ang sinakyan ni Marie papasok sa trabaho galing sa kanilang bahay sa Balagtas, Bulacan.
Ang galing nga eh. Ang galing nga ni Kuya eh.
Hindi
Buti nga po meron siyang ganyan eh. Kasi ang hirap din po maglakad, mabigat po kasi sa ano paa.
Sa ref po yan, yung mga siran ref. Yan, pero dikit-dikit lang po. Dahil po sa mga styro po niya, sir. Tapos wala po siyang butas, mga leak niyan, plastic. Magaan po. Kaya po, eto, pwedeng gamitin pang palutang.
Pagdating sa MacArthur Highway, kulay putik na tubig naman ang sumalubong kay Marie. Hindi na raw niya matandaan kung kailan siya huling gumising na sumisikat ang araw.
Ay, super excited na po. <laughs>
Bukas sa tingin.
Sa tingin ko parang hindi pa po eh. Makulimlim pa po yung panahon eh.
Ang toring ito na landmark sa bayan ng Balagtas, hanggang gutter pa ang tubig kaninang umaga, pero malaki na ang ibinaba nito kumpara noong kasagsagan ng ulan dala ng habagat. Sa videong ito nakuha noon sa tabi ng clock tower, makikita ang ibabang bahagi nito na lubog sa baha. Ang eatery staff na si Abraham, lilinisin na raw sana ngayong umaga ang burak na pumasok sa tindahan.
Pagdating ko dito, wala pang tubig dito sa harapan, pati dun sa kabila.
Dito sa loob, wala rin po.
Wala pa, sir.
Anong oras yung napansin na nagkakatubig na ulit?
Mga alas 8 na, alas 8 na yun.
Nasa sulok naman ng MacArthur Highway ang watch repair ni Mang Juanito. Kahit mataas daw noon ang baha, hindi raw siya natinag sa pwesto.
Kung hindi po natalian ito, natumba na ito. Dahil kasi nung nandito ho ako, biglang umalon,
May customer na dumating.
wala po kahit isa. <laughs>
Sa tala ng Bulacan PDRRMO, 8 barangay ng bayan ng Balagtas ang lubos na naapektuhan ng habagat na pinalakas ng bagyong Egay at Falcon. Kabilang ang Balagtas sa 16 na munisipalidad at 3 lungsod sa Bulacan na naperwisyo sa pagtaas ng tubig. Kanina, idineklara ng under state of calamity ang buong lalawigan. Pabugso-bugso pa rin ang ulan sa maraming bahagi ng Bulacan ngayong maghapon. Pero sa ilang binahang bahagi ng bayan ng Bustos, humupa na ang tubig, gayon din sa sentro ng Baliwag. Ang mga motorista at commuter naman nababagtasin ang MacArthur Highway papuntang Maynila.
mapapasabak pa rin sa baha sa ilang bahagi ng National Road. Emil, katulad halimbawa dito sa exact location natin sa malapit sa boundary ng Bocaue at Balagtas dito pa rin sa Bulacan along MacArthur Highway, kung saan bumabagal yung pagdaloy o yung pag-usad ng trapiko dahil nga kung makikita nyo sa live video yung mataas na tubig sa estimate natin, ito ay lampas pa doon sa gutter. Sa kabila nito, wala namang magawa, lalo na yung mga maliliit na sasakyan at saka yung mga motor na maglakas loob na lamang para makalusot dito sa baha. Emil?
Maraming salamat, Cedric Castillo.
Good news mga kapuso! Maaari niyong mapanood ang 24 Oras at iba pa naming mga newscast sa aming YouTube channel. I-click lang ang subscribe button na lalabas sa screen. Sa mga kapuso abroad, maaari niyo kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.